Look at them. They're looking for food. They're the one who finishing the fishes. Look. Catch one. Look at that. Tingnan nyo, oh. Kaya pala nauubos yung mga fish dito. Kaya si sila ang nag-uubos. Kaya pala nauubos yung mga fish fishes dito, oh. Oh, silang silang kumakain. Oh my goodness. Look at that. Wala. Ang bilis niya, oh. Tatlo sila, tatlo sila kanina. See, nilabas ko tong aso. <laughs> Nagtataka din tong si Linky Boy. Sige. Ang bilis nilang makakuha. Si, sila pala ang nakaubos ng mga tilapia dito. <laughs> Asan na yung isa? Parang tatlo sila kanina. Ayan oh, dalawa na sila oh. Nilakad ko tong aso. Tapos ayan, nakita namin. Si, ano, sige, takbo. Naubos na. Wala na siguro. Hmm. Yan guys. Alas siyete na ng gabi dito. Pero hindi pa madilim. Mga ganitong oras sa Pilipinas, ano, madilim na. Hala ka. Ang galing nilang maghuli ng ano, tilapia. Sige. <laughs> Nakakatuwa sila. Ang galing nilang manghuli. Yan ko. Mm. Sige.
Parang tatlo sila kanina pero dalawa lang pala. Sige, punta kayo dyan, walang tubig. Huwag lang kayong pupunta sa ano, sa amin kasi may koi fish kami doon. Hinahanap nila yung kasama niya, kasama nila. Tingnan nyo, oh. Pasensya na, medyo madilim. Oh, tignan mo naman yung technique nila, oh. Aahon sila para hindi marinig yung mga fishes, hindi sila mabulabog. Tapos yan, oh. Ala, ang bilis. Asan na yun? <laughs> Sige. Nahuli niya, oh. Ang galing. Huwag niyong ubusin para may bukas pa. May kainin pa kayo bukas. Yan naman tahimik. <laughs> Tahimik pero nag, uh, nag-observe. Yan na yun, oh. Ganun pala yung huni. Yung sound nila. Oh. Ayan, tumakdang sila. Tapos, hanap sila sa ibang pwesto. Hmm, sila pala nag-uubos ng mga fishes dito. Tahimik, oh. Mm. Alam nyo ba guys na naglakad ako dito ng madilim. Tapos, akala ko, yung kasunod ko na may aso, dadaan, dadiretso sila hanggang sa dulo. Eh, hang half, hindi pa half. Bumalik sila eh, wala na akong choice. Sabi ko, never mind. Nagpa-continue akong mag- naglakad. May part dito, nalampasan ko na. Yung, alam mo yun, na tumatayo na lang yung balahibo ko na. Hindi naman ako takot. Basta tumatayo lang. Tumatayo yung balahibo ko na ano. Tapos pinampasan ko yung place na yon. Parang dito, dito oh. Dito, dito sa may banana, saging. Dito banda. Tapos doon sa, doon, sa kabila doon. Bali twice ako eh. After kong nilampasan yan, ano, kumalma naman yung ano, nawala yung goosebump. <laughs> Bumaba. Char. Ayan. Tingnan nyo, oh. Oh my God, may nahuli na naman. Inuubos talaga. Ayan, oh. Oh. Madilim na, oy. Hindi naman nakikita. Ayan siya kumakain. Na. Ayan, oh. Mm. Mm, nakahuli ka na naman, boy. Tapos yung isa andon. Malapit na ako sa dulo. Ayun yung Nakahuli na rin. So yan guys, pinakita ko lang. Before, andun sila sa coronation, ang dami nila. Parang nai-upload ko sa short video. Yung huni nila, huni nila parang ano, parang bird. Parang penguin. <laughs> Ayan no. So, ayan lang guys. Pinakita ko lang. Salamat naman may upload ako. <laughs> So, yan lang muna guys. Ingat po tayong lahat. Maraming salamat.